Hello guys, maayong hapon sa inyong tanan. Ingon ani atong garden karon, guys. Tag-as pa kay sila, guys. Mga labong pa, guys, pero karon, guys, magputol ko sa kamunggay. Putdan na ako ni pangputlon, guys, kay magtugnaw ni ugma. Basin ano, basin mamatay ba kay dili biya ni sila kuan, dili ba gyud ni sila pangtugnaw, labi na sa kamunggay, di man ni sila pangtugnaw nga tanom. Pang tropical gyud ni nga mga tanom. Og mao na nga sa ilang kadaghan karon o ni nilabong ra ba yung bunga, guys, kanang nilago sila ba, nibalik na pud og green. Unya kay ang pinakataas na maugma is 66, sugod unya mga 12, so mga 45 ang pinakaubos. Di man pa mamatay, pero ako na lang ni ko ano, maniguro na lang ko, guys, kay wala ra ba koy na kuan pa, wala ko nakakapanguha og kamunggay. Basin unyag mga laya ni laya laya na gani nang uban o nga wa pa mi nag 45. Unsa pa kag mag 45, no? Kaya ako na lang ning pangputlon karon. Manguha ta, ato ning panghuhaon, manguha sa tagkamunggay. Unya kaning sili, guys, sayang lagi ni, sana ugma siguro makasurvive, pero yung oh, laya-laya man gani oh. So manguha taon niya, guys. So karon, guys, magsugod na kog putol. Unya kay wala may maghawid sa wa may mag-video na ako, guys. Dinhi ra tataman, guys, babalikan ko kayo mamaya. Wala na yung saluyot oh. Patay na yung saluyot. Dire, daghan pa siya bunga. Sige guys, manguha sa kog kamunggay. Balikan ra mo na ako unya. Bye muna, guys. Hello guys. Nana guys, oh, nahuman na ta og pangputol sa kamunggay. O hawa na dito. Dito, diri na lang dapita, guys, oh. Og kani. Muna lang na akong ano, pangputdon. Unya atong kuan, guys, oh. Atong kamuti. Wala kay naupaw na, guys. Una guys, oh. Sagbot ang atong mga agi. Unya guys, nara atong kuang kamunggay. Kuan na to nga kamunggay. Nara oh. Upan ako giputol tanan kay kanang di na ko mapas paghipos ang mga kahoy. Kaya ang akong pagputol man gud, guys. Dito hipos sa mga kahoy, pagputol hipos sa kahoy. Una nga anam-anamon, guys, ba. Nya guys, natay kuan diri og gibutang na nako diri oh. Nakakuha ko og sili. Dayon nara atong kuan, atong bunga o mga bunga. Niya ang tanglad. Niya na pud tay kamote day. Ubay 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 ang nakuha nato nga kamote, guys. Daghan, more than 12 siguro na, more than sobra og napulo, guys. Niya mo na ato nang gibutang diha, guys. Kay kuan ka nang manghipos na ako kay hapon na, dali ra rabi mangitngit karon. Oh, Nangalaya. Pero guys, oh, daghan kitag kamunggay. Nya man na, guys, wala na din ha, guys. Oh. Wala na, guys, oh, hapay. Nahapay na oh. Nya man na atong kahoy sa kamuti o ay sa kuan, man atong kahoy sa kamunggay. Na daghan kog trabaho nun. Ako ning ipangdaplin, guys, kay kuan, gubot ug bala na ako dito wason. Unya guys. Mo ni, guys, oh, ang bunga sa kamunggay oh. Nahinog na siya pero kuan, guys, dabong. Nay nahinog ani, guys, pero na guys oh. Hinog na siya, guys, pero walay unod. Nay tulungan na hinog. Sayang. Dugay man gud nako giputol. Ay kanisa pero ambot di man gyapon ni mahinog. So guys, so wala na diha ang kamunggay. Dira pod oh. Nahawan-hawan na, guys, diha na lang dapita katong daghang bunga diha akong giputol. Nahawan-hawan na, guys. Nya kani atong lemon diri bay kalamansi. Naa siya ubay-ubay nga bunga, guys oh. Daghan ba siya bunga? Pangputla na pud nato dito sa pikas, guys, daghan bunga. Nya nangwa ta sa kuan tanglad. Ug mo ni akong giingon, guys, nga nagyaman ta sa sili. Kasi napa man diri sili o napa sa carport, namunga na po to sa carport na pud diri. Ay panghuan din ako ni. Manguha ko ani, guys oh. Kani kuha nato. Daghan siya bunga. Lami man ni, guys, kanang magpaksiw bitag isda. Nya kuhaon ni. Lami jud ay. Ah. Ano pa oh. Kuhaon akong dagko. Mga dagko-dagko lang. Kay sana ugma di pa ni mamatay, di pa ni manglaya ugma. Kay kuan man gud ay 45, guys. Kani nga mga tanom dili man gud ni ana nga kuan pangtugnaw ba. So atong hindi na to dira. Napa diha, guys oh, di pang tapok hala. Wala guys nga kada putol na ako tigom na ako kay tapulan ko manghipos sa kuan. Daghan kay hiposon mga sanga ba. Oh, dira na itapok. Nya ang mga dahon nga mga di na di magulay kay pangit ang dahon. Itapok na to dira. Wa man pay magkuan, guys, walay mag kuan sa mong sagbot kay ang mong sagbot patay. Oh. So, okay ra ni ipangbutang din ha. Ugma na nako ni tuwason.
Kay hapon na. O ako'y nagutom. So yun, guys. Daghan kay tagkuan. Daghan tag kalamunggay oh, napaibot sa kamote. Daghan mga kamote dira oh, kuan naman na siya kanang mga sobra-sobra ba akong giibot. So guys, dinhi na lang tataman kay gutom na kay ko atong hus oh. Ato pa nang hipuson. Manubig pa ko sa gawas. Okay guys, daghan kayong salamat sa inyong tanan, guys. Dinhi ra tataman, guys. Bye.